Ngayong araw ay may shoot nga si Kim Chiu, ngunit tila may kakaibang twist ang naganap sa set. Dumating si Paulo Avelino, hindi para sa sariling eksena, kundi para lamang bisitahin at bantayan ang aktres. Ayon sa ilang sources, hindi raw maganda ang pakiramdam ni Kim. Kahit na sinusubukan niyang itago ito at magpatuloy sa trabaho, mapapansin ang kanyang pagiging mas tahimik kaysa sa dati. Sa gitna ng sitwasyon, dumating si Paulo na tila isang knight in shining armor, handang alalayan si Kim. "Ang sweet nila!" bulong ng isang crew member. Hindi rin nakaligtas sa mga fans ang eksenang ito. Habang kumakalat ang balita sa social media, agad na kinilig ang mga tagahanga ng KimPaulo tandem. Bagamat walang opisyal na pahayag kung may namamagitan sa dalawa, marami ang nagbabakasakali na may espesyal na koneksyon ang dalawa, lalo na't palagi silang nakikitang magkasama sa iba't ibang activities tulad ng jogging. Sa kabila ng pagiging under the weather, pinilit pa rin ni Kim na tapusin ang kanyang commitment habang si Paulo ay tahimik na nagbabantay sa sidelines, patuloy na nagbibigay ng suporta. Sa mga mata ng kanilang fans, ang simpleng pagpapakita ni Paulo ay nagdulot ng kilig, lalo pa't may pag-aalala ito sa kalagayan ng actress. Hindi na bago sa mga tagahanga ang ganitong mga sweet gestures mula kay Paulo, ngunit bawat pagkakataon ay tila bagong spark ng kilig para sa kanilang lahat.